Sa sobrang init, yung manok namin parang nanghihina. So try natin pakainin yung meron kaming um, kabir. Kabir namin na ayan. Tik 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 tik. Kaming kabir dito na nagluya na, nanghihina. <clears throat> Tik tik tik. Kurr. Kurr. Nanghihina siya pero parang magaan yung katawan niya. Ayan. Ito yung dalawa, yung isa ayun na kabir. Kain ba siya? Ano, sige na. Mahina talaga siyang kumain. Noong una, itong isa oh. Mm. Mm. Sige. Parang nanghihina sila eh. Hmm. Sige. Ang init kasi dito sa Camotes guys. So, yung manok namin, sinisipon, nang, nanghihina, walang ganang kumain. Ayan. Sige na, kain. Ah. Mm. Mm. <clears throat> Tatlo to sila eh, yung isa namatay. Ito yung tinatawag na kabir. Parang may, anong tawag nun sa yung may island. Ayan yung kabir. Ito yung palaging nangingitlog pag lumaki na. Ay, ang lakas makatuktok tong ano. Lakas kumain tong isa. Ayan, gutom. Ang hina kasing kumain eh. Pa isa oh. Ala, napisukot na siya.
Sayang kasi yung manok pag ano, namatay. Tapos ganito na kalaki. Ang dami nang napakain na ano nila. Ano kayang gamot dito ng mga manok na walang ganang kumain.